Ganda. Doon sa C P M C yan. Malalaki yan, mga ganyan, no?
Santol. Tapos ito, avocado.
Hmm. Durian. Wala. Hindi mapakinabangan ng siguro yan.
Guys, uh, magandang umaga. Itong sigarilyas, guys, malapit na po ito magbigay ng bunga. Grabe kataba, oh. Yan, sigarilyas po yan. Suryon, huwag kang magulo, Suryon. Yan. Tinatanggal po namin yung bato dito, guys. Para ready for uh, ano na ito.
Lupa lang. Lupa. Pag mga, mga bato kasi dito tubo.
Hmm.
Mga halaman eh.
Dapat kasi bago mo taniman talaga, dapat i-cultivate mo muna yung lupa para tuloy-tuloy na yung tubo ng uh, gulay or halaman. Santol, avocado. Yan. Huwag niyong sayangin yung maliit na space nyo sa bakuran nyo, guys. Pwede nyong taniman ng prutas at gulay yan para may pakinabang. Yan, cultivate yan. Hmm.
Ano man kumamaya ito ng kamote. Kamote baging. Hindi mo yun, picturean mo yung ano doon. Yung baging na ano, kamote nandun.
Uh, uh, meron doon.
Sa lababo. Oh, para makita mo.
Yan. Puta, magulo ka, Suryon. Huwag kumalis ka dyan.
Yun, alis ka dyan.
Yan. Tamang-tama kasi, guys, diniligan ko yung lupa kanina para malambot na yung ano, uh, malambot na yung lupa pag uh, hindi na hirap uh, bungkalin.
Taniman po namin ng ano yan guys, kamote. Kasi mas maganda yung uh, galing sa farm talaga guys. Farm to table ito. Hindi na ito dadaan ng palengke ito eh. Yung sa palengke kasi guys, kung saan na yan nanggagaling, hmm, mahal na rin doon guys sa palengke. Yan. Cultivate ito ng lupa guys para sa gulayan. Slant sign ito. Kuha na rin ito yung uh, gold mining, treasure hunter. Taga Baguio kasi ito guys eh. Sanay yan ito sa kuan eh. Sanay ito sa treasure eh. Yeah. Ito naman guys, tanglad or lemongrass. Tapos may ano na yan guys, sagol-sagol na yan. May mga saluyot, spinach, kamatis, alugbati. Yan. Pero nakahanda na yung ano doon oh. Doon sa may unahan, nakasabit na ano yun guys, panggata yun. Tapos meron din kaming pangtanim doon oh. Hmm. Iuwi namin sa probinsya yan. Dwarf yan guys, yung ano na yan, yung nyug na yan. Magandang variety yan. Yan.
Ah, guys, may na ano kaming ano, may na discover kaming pamain ng ano ito. Ah, dalag daw ito. So ngayon, magbili kami ng kawil mamaya. Mangawil na naman kami sa ano, doon sa may ah, tawag nito, pispan. Yan. Napakasipag nitong kabady ko guys. Sanay na sanay ito sa ano, farm. Ang taba ng lupa. Yan. Ito na yung itatanim namin doon sa may ano guys. Doon sa nililinisan namin doon. Yan, kamote. Ito naman guys. Ito na naman yung itatanim namin doon sa gilid-gilid ng aming bakuran. Yan. Ano po ito? Sagol-sagol po ito. Kamyas. May ano yan? Bell pepper. Ang dami yan. Tapos meron din siyang uh, turmeric. Yun, turmeric yun guys. Yan. Ito naman guys ay spinach. Ah, marami pong hindi alam dito na ito ay pwedeng gulayin. Yan. Sa probinsya guys, tumutubo lang yan sa mga uh, kanal. Sa gilid-gilid ng ano yan guys. Yan, hindi natin ala, hindi alam ng karamihan na yan po ay nagugulay. Spinach po ang tawag nito. Yan. Tapos ito naman ay saluyot. Saluyot yan guys. Yan. Yan. Yun yung panggata namin. Okay guys, maraming salamat. Bye-bye. Have a nice day.